Okay, good morning guys. Okay, meron po akong magagawa pala ulit tayo ngayon ng healing oil. Ito po. Gagawa po tayo ng ganito, ang madami. Yan. Ito po ay panggamot natin sa pwede po siya igamot sa mga masasakit na katawan. Yan. Yung pong mga namamanas, may rayuma, arthritis, yan, panghaplas po masasakit ang katawan, at sa mga po, bukol-bukol. Pag po kayo may mga bukol-bukol sa katawan, papahid nyo lang. Ang sangkap po nito ay ito. Buto ng avocado. Guys. Ito yung avocado. Yung buto niya guys, kukunin natin ganito. Yan, buto ng avocado at luyang asul. May luyang asul po ito. Yan. Mangunguha tayo mamaya guys ng luyang asul dito sa ating tanim. Ating gagawin po siyang healing oil. Yan. May kasama na guys na ano yan, no? Orasyon po yan, no? May orasyon yan. Healing oil. Yan. Panggamot po natin. Ito po yung ating gagawin na ano, guys. Buto ng avocado. Ayan, guys, mangunguha tayo guys ng luyang pula. Samahan niyo ako guys, mangunguha tayo ng pangsangkap natin sa ating gagawing healing oil. Okay, good morning guys. Pupunta tayo ngayon sa dito sa labas. Okay, mangunguha tayo ng luyang pula. Ay, ano pala, luyang asul. At yung luyang pula natin ay maliit pa. Luyang asul, medyo malaki na guys yung ano niya. Medyo malaki na ang sibol. Ito. Luyang dilaw marami. Guys, ito yung luyang dilaw. Pero ang ating kukunin ay luyang asul. Ito, yung luyang asul, guys. Ito naman yung luyang pula natin, no. Ito po. Luyang pula. Yan, luyang pula po ito. Maliit pa. Ito yung ating luyang asul. Yan, malaki na siya. Oh. Ganito po ang itsura ng luyang asul. Yan, oh. May, ayan oh, laman na oh. Asul po yan pag hiniwa nyo guys yung laman. Tapos ito yung ating luyang dilaw. Ito po ang luyang dilaw. Marami ang luyang dilaw.
Yan. Pero ito pong luyang asul ang ating gagamiting sangkap. Yan. Malaki na. Kakaunti, paparamihin pa namin dapat ito. Yan, mababawasan na, guys. Ito na. Ay, kuha tayo ng panghukay. Maghukay tayo. Parang may naghukay sa aking luyang ano. <laughs> Guys, may naghukay sa aking luyang ano, dilaw. Ito nyo, guys, ito nyo. Anong naghukay dito? Para ako nga yata. May hukay aking luyang dilaw. Tara. Kuha tayong panghukay. Maputik. Malamok. Guys, ito na yung ano, luyang asul. Huhukayin na natin. Parang mahirap hukayin to ah. <clears throat> Ito natin, guys. Ano po ang laman. Guys. Po ang luyang asul. Ito pa, yung malaki. <clears throat> Maganit. Guys, ito na po. Try na natin ang luyang asul. Dito pa ata dito. Yan. Yan. Ito na. Hugasan natin to guys para ano na. Guys, ito na yung ating luyang asul. Oh. Muntik pa. Ayun. Guys, ganito pala ang ano, luyang asul. May ano pa. Ano.
Linisan lang natin. Mura pa. Diba? Luyang asul. Talagang asul. Ang asul dito, ah. Mura pa, oh. Babalik natin para ano, wala lang putik. Okay guys, ito na yung ating ano, luyang asul. Hihiwain po natin. Basa. May mahanglay talaga siya, guys. Ganda niya. Mahanglay.
Yan, medyo may blue-blue. Guys, medyo may blue pa siya. Ano. Medyo blue siya guys, yung loob. Yan, oh, yan. Pag binabad po ito sa langis, ano siya, nagkukulay puti na rin po siya. Nawawala yung blue niya. Ito po ay ligaw na luya. Luyang asul. Yes. Okay. Good morning guys. Magagawa na tayo guys ng ano, ng ating healing oil. Ayan. Guys, dito. Binili ko po ito doon sa ano, sa may simbahan ng Dolores. Yung langis na ito. Dito po natin ilalagay yung gagamitin nating healing oil. Ayan, siyempre, ito po yung ating buto ng avocado, tapos yung ano, asul na luya. Luyang asul, luyang ligaw. Maghihiwa po tayo. Yung kasya lang dito siguro. Kung gagamitin natin sangkap, ay ilang po ng maliliit. Guys, yan. Lagyan natin ng buto ng avocado. Meron isang buto ng avocado guys. Tapos maghihiwa tayo ng itong ano naman, luyang asul. Guys. Itong luyang asul naman guys. Mahanglay ang luyang asul. Guys.
Ang sangkap natin, yan. Luyang asul, buto ng avocado, tsaka ito guys, yung pinaka ano natin, orasyon siya, dalawang orasyon na ano siya. Para ito iba, sa peste at iba't ibang uri ng sakit. Itong isa ay para ligtas sa sakit. Nalagay po natin dito. Guys, oh. Ito yung isa. Ano, lagyan natin. Lagyan po natin ang buto ng santol. Lagyan natin. Tapos na. Ito pa ang buto ng luya. Takpan natin. Na. Takpan na siya. Guys, ano lang to? 24 hours pwede na to. Pwede nyo nang ipang hilot po sa masasakit ang katawan. Healing oil, guys. Ayan. Sa masasakit ang katawan, pwede ah. Yung mga namamanas, namamaga, pwede rin po siya. Tapos may mga bukol-bukol sa katawan, papahid nyo lang po ito. Isa sa umaga, isa sa hapon. Ayan. Healing oil. 24 hours po bago ito gamitin para tumamak yung ano niya. Ayan. Sige po, hanggang dito lang. Bye-bye. Bye-bye po.